Kumusta mga ka-atletiko? Simula na naman ng mainit-init na pasiklaban ng malulupit na volleyball player sa 2024 Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Sa susunod na Martes, February 20, gaganapin ang opening games ng All-Filipino Conference kung saan magpapakitang gilas agad ang dalawang bagong koponan na puno ng potensyal para maging malakas sa liga. Sa ganap na 4 p.m., magtatapat ang Petro Gazz Angels kontra sa bagong koponan na Strong Group Athletics. Kaabang-abang ang pagpasok ng Strong Group Athletics sa PVL na nag-flex na ng kanilang kakayahan bilang organization sa Dubai Tournament kung saan naging manlalaro nila ang ibang bigating ex-NBA players. Tumapos bilang runners-up ang SGA sa Dubai International Basketball Championship, tampok ang mga kilalang basketball player tulad nina Andre Roberson, Andray Blatche, pati ang NBA champion na si Dwight Howard. Kaya naman kahit bagito pa lang ang SGA sa volleyball, hindi dapat magpakampante ang ibang team laban sa kanila. Pero aminado naman ang Strong Group Athletics na dapat ay kalmahin muna ng mga fans ang expectation sa kanila dahil halos lahat ng kanilang manlalaro ay bago pa sa liga. Ayon nga kay team manager CK Kanapi Daniolco, "As much as possible, let's not really have high expectations yet because these players that we got are basically first-timers in the league. Hopefully along the way, we'll live up to our name as Strong Group." Pangungunahan ng SGA ng dating mentor ng Adamson na si Onyok Getigan. Ang Petro Gazz Angels naman ay inaasahan na magiging isa sa mga title contenders para sa All-Filipino Conference. Pinatunayan na nila yan matapos nilang magkampiyon sa Philippine National Volleyball Federation o PNVF Champions League matapos nilang ipalasap sa Cignal ang kanilang nag-iisang talo sa naturang torneo. Nanguna para sa Petro Gazz ang kanilang bagong outside hitter na si Brooke Van Sickle na umiskor ng 20 points at hinirang na tournament MVP. Magbabalik din para sa koponan ang two-time PVL best middle blocker na si MJ Phillips pagtapos ng kontrata nito sa Gwangju Al Peppers sa Korean Volleyball Federation. Gayon din ang two-time PVL MVP na si Myla Pablo na muling palalakasin ang Petro Gazz matapos madisband ang F2 Logistics. Kaya naman maraming nag-e-expect na ang Petro Gazz ang team to beat ngayong season. Sa ganap na 6 p.m., sa last match para sa opening day ng 2024 PVL All-Filipino Conference, magtatapat naman ang Chery Tiggo Crossovers at new team na Capital One Solar Spikers. Solid na ang lineup ng Chery Tiggo noon na pinagbibidahan nina Eya Laure, Mylene Paat at Jasmine Nabor. Pero ngayon, nakinabang din sila sa pagkalusaw ng F2 Logistics sa PVL dahil nakuha nila ang kapitan nito na si Aby Marano kasama pa si Ara Galang. Sa PNVF, nakuha nila ang bronze medal at wika ng kanilang coach na si Kung Fu Reyes, magandang simula ito sa kanilang team na bumubuo pa ng chemistry with Aby and Ara.
I am happy because at least we protected the top 3 spot. This is a good experience for us with Ara and Chang. This is a great start for us, saad ni Kung Fu. Kung ikukumpara naman sa Strong Group, mukhang mas may ipapalag ang Capital One sa kanilang unang season sa PVL. Dekalibreng coach agad ang kanilang kinuha sa katauhan ni Roger Gorayeb at pasok din sa kanilang koponan ang tandem ng dating UE Stars na sina Spiker Jalana at setter Jel Quizon. Naniniwala si Gorayeb na may potensyal ang mga player na binuo ng Capital One. Gutom sila sa playing time, so I am very sure they will give it their all each game. Lalaban sila ng sabayan sa mga established teams in the league, wika ni Gorayeb. Yan ang tampok ng mga laro sa pagbubukas ng PVL ngayong 2024. Anong laban ang aabangan nyo mga ka-atletiko? I-comment nyo na yan.